Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Doon sa gilid ng kuta, may nakikitang naglalaban doon itong si Botyok. Sa tingin niya, mga rebelde ang dalawa sa mga ito at kalaban ang mga matatandang mga aswang. Kaya mabilis nang kumilos itong si Botyok. Wala siyang pakialam pa kung ano ang iisipin ng mga rebelde na kalaban ngayon ng mga aswang. Ang importante para sa kanya ngayon, mapatay na nila ang mga matatandang aswang na nagiging balakid sa labanan na iyon. Hanggang buhay kasi ang mga matatandang aswang na ito, mahihirapan silang mapatay agad ang karamihan sa mga aswang. Mabilis nang nag-usal ng mga orasyon ang batang si Botyok at naglatag na agad ng mga portal. Sa isip kasi ng bata, kailangan na makasigurado dahil matatandang mga aswang ang kanilang mga kalaban ngayon. Bukod sa kakaiba ang lakas ng mga ito, malakas din ang kanilang karunungan sa mga orasyon. Kailangan na maunahan ito ni Botyok. Samantalang doon naman sa gilid ng kuta, agad na wika nitong si Gaspar kay Commander Anino. Commander Anino, may mga dumating at tumulong ang mga ito sa atin. Sino kaya ang mga ito at saan sila nanggagaling? Pati itong si Commander Anino, nagtataka din ito sa mga nangyayari doon sa kakahuyan. Nasipat kasi nilang inaatake ng mga hindi pa nila nakikilalang mga nilalang ang mga rebuilding tulisan na kasamahan ng mga aswang. Ang sagot naman nitong si Commander Anino.
Hindi ko rin alam, Tiyo Gaspar. Ngunit kailangan pa rin natin na mag-iingat. Hindi ibig sabihin na inatake nila ang mga kasamahan ng mga aswang ay kakampinan natin ang mga ito. Ang gagawin natin ngayon, tapusin ang mga matatandang aswang na ito para matulungan na natin ang ating mga kasamahan doon sa ating kuta. At pagkatapos muling gumawa ng mga usal itong si Commander Anino. Habang buong bangis naman na nakipaglaban muli itong si Gaspar doon sa limang mga matatandang aswang. Nagawa nilang masugatan ng malubha ang isang kalabang matandang aswang. Ngunit sadyang kakaiba ang lakas at galing sa orasyon ng mga ito. Nahirapan sina Toto at itong si Gaspar sa mga aswang. Ngunit sa isang iglap, biglang mayroong sumulpot doon na isa ding bata at mabilis na inatake na ang mga matatandang aswang. Kakaiba ang presensya ng lakas nito na hindi maipaliwanag nitong si Gaspar. At nakita din niya ang isang bata na sa tingin nitong si Gaspar magkasing edad lamang ng kanyang kasama na si Commander Anino. Wika agad ng bata sa kanila. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako kalaban. Nandirito kami para tapusin ang mga aswang na ito. Nagkataon lamang na dito sa lugar ninyo nasundan namin ang mga aswang na ito. Kung sa tingin ninyo, hindi kami mga kakampi. Ngunit sinisigurado kong hindi din kami mga kalaban. At sa tingin ko din, mukhang nangangailangan kayo ngayon ng tulong. Matapos na masabi iyon nitong si Botyok, agad na umindak sa lupa ang bata. At pagkatapos, bigla na naman itong naglaho. Gulat na gulat itong si Gaspar. Sa tingin kasi niya, mukhang kakaiba ang kakayahan ng bagong dating na bata. At doon naman sa lupa, may mga nakitang mga hugis na pabilog itong si Gaspar. Hindi niya maintindihan ang mga bagay na iyon. Ngunit kung nagulat man itong si Gaspar, mas hindi makapaniwala itong si Commander Anino sa kanyang nakita. Napatulala pa nga ito at hindi pa makakilos. Hindi maaring magkamali itong si Toto. Kahit na tatlong taon nang hindi nagkikita ang mga ito at mas tumangkad pa nga itong si Botyok, hindi maaring magkamali itong si Commander Anino. Ang bata na nasa kanilang harapan ngayon at kasalukuyang inaatake na ang mga aswang ay walang iba kundi ang matalik niyang kaibigan na si Botyok. Pati ang mga portal na nasa paligid, alam ni Toto na kakayahan iyon ni Botyok. Napalingon itong si Commander Anino doon sa iba pang mga kasamahan ng batang bagong dating. Nakita kasi niya na inaatake na din ng mga ito ang mga aswang doon na nasa bandang harapan ng kanilang kuta.
At mas lalong nag-iinit ang katawan ni Commander Anino nang makita ang isa pang bata doon. At alam niyang si Nonoy na nga ang isang iyon. Sa isip ngayon ni Commander Anino, magkakasama pa rin pala ang kanyang mga dating mga kaibigan. Ang inaalala ngayon ni Commander Anino na baka magkabakbakan pa ang grupo nila ni Botyok at ang kanyang mga tauhan. Kaya wika nitong si Commander Anino sa kanyang Tiyo Gaspar. Tiyo Gaspar, kayo na muna ang bahala sa mga aswang na ito. Kailangan kong maabisuhan ang aking mga tauhan. Mabilis na tumakbo na itong si Tuto pabalik doon sa kanilang kuta habang nagsisigaw na ito. Wika nitong si Commander Anino doon sa kanyang mga tauhan at kay Lolo Abkar na huwag atakihin ang mga bagong dating dahil mga kakampi nila ang mga ito. Habang sina Botyok at Gaspar, nilalabanan nila ang mga matatandang aswang na magkakasama kahit na hindi pa magkakilala ang mga ito. Napakabilis nitong si Botyok na nagpalipat-lipat sa mga pintuan na portal habang buong bangis na inaatake ang mga aswang. Hindi na nga nasundan pa nitong si Gaspar ang mga kilos nitong si Botyok dahil sa sobrang bilis nito ngayon. Bumagsak na din ang isang matandang aswang na tinamaan ni Botyok ng mga pagtarak sa kanilang katawan gamit ang matatalas nitong mga garab. Gulat na gulat din ang mga aswang sa biglaang pagsulpot nitong si Botyok doon sa kanilang kinaroroonan. Agad na gumawa ang mga ito ng mga orasyon na linlang para sana pabagsakin agad ang bata. Ngunit ang isang aswang, bago pa nito matapos ang ginawang usal, agad na itong napatalon paatras dahil mabilis nang pinagtataga na ito ni Gaspar. At pagkakataon na iyon ni Botyok para agad na maatake ito at mapatay gamit naman ngayon ang kanyang tirador. Gamit rin ang mga portal, biglang sumulpot ang bata doon sa likuran ng aswang at binira agad ito ng pagtirador. Tinamaan sa ulo ang aswang na siyang dahilan para agad itong matumba at mangingisay sa lupa. Malakas man ang angkan ng mga aswang na ito, ngunit malayo naman ang kanilang lakas doon sa mga bangkilan, saltik at mga gabunan. Kaya hindi ganon kahirap na napapatay ang mga ito nitong si Botyok. Nagawa na din ni Gaspar na matamaan ng taga ang isa pa. Napatalon na ang aswang papunta doon sa itaas ng sanga ng puno ng kahoy.
Ngunit agad na naabot pa rin ito ni Botyok ng mga pagtirador. Sunod-sunod ang ginawa ng bata ng mga pagbira gamit ang kanyang tirador. Kaya tinamaan na ang aswang sa ulo, dibdib at liig. Kaya agad itong napaungol at pagkatapos bumagsak sa lupa habang nawalan na ito ng buhay. Ang isang matandang aswang, wala na itong pakialam pa kung mamatay man. Galit na galit ito nang makitang isa-isang bumagsak ang kanyang apat na mga kasamahang matatandang aswang. Agad itong dinaluhong na itong si Botyok. Ngunit walang kahirap-hirap na nalulusutan agad ang mga iyon ng batang si Botyok. At bago pa iyon makahuma, agad na naitarak na ni Botyok ang kanyang matalas na garab sa liig ng matandang aswang. Agad itong napaigik at napaungol. Hindi agad bumagsak ang aswang. Napatras pa muna ito habang hawak ang liig na sugatan. Ngunit ilang sandali lamang, lumipad na lamang sa ere ang napugot nitong ulo. At sa likod ng aswang, nandoon na itong si Commander Anino. Ang batang commander ang tumagpas sa liig ng matandang aswang. Napatitig itong si Botyok doon sa commander ng mga rebelde. Napahanga din ito sa galing ng bata. Kahit nga siya, huli na nang makita niyang nandoon na pala itong si Commander Anino sa likod ng aswang. Ilang sandali, agad nawikan itong si Commander Anino kay Botyok. Maraming salamat kaibigan. Dahil sa ginawa ninyong pagpatay sa mga aswang, tatanawin kong isa itong malaking tulong at utang na loob. Ngayon, tuluyan na natin na patayin ang lahat ng mga ito. Marami na sa aking mga tauhan ang nasusugatan at napatay ng mga aswang na ito. Tara na, Tiyo Gaspar. Tapusin na natin ang lahat ng mga aswang. Mabilis na muling kumilos itong si Commander Anino. Agad itong tumakbo pabalik doon sa kanilang kuta para tudasin na ang lahat ng mga aswang na nandoon. Tumitig din muna itong si Gaspar kay Botyok. Nakikita nitong si Gaspar sa murang gulang sa mga mata ng bata ang kakaibang galak. Maraming salamat, bata, sa tulong mo. Kakaiba ang tangan mong lakas at kakayahan. Ngayon, kampante na ako na kaya na namin na patayin ang lahat ng mga demonyong ito.
Mabilis nang tumakbo na din itong si Gaspar papasunod kay Commander Anino, habang itong si Botyok napangiti na lamang din ang bata. At pagkatapos sumunod na din doon sa dalawa. Nagulat din itong si Botyok dahil hindi niya inaasahan na may mga rebelde pala sa gubat na ito na pawang kagustuhan lamang ay protektahan din ang bayan at labanan ang kampo ng kadiliman. Doon sa kuta nila ni Commander Anino, napakarami ng mga aswang ang nandoon pa rin. Ang karamihan sa mga ito naglundagan pa doon sa itaas ng mga puno ng kahoy at maging doon sa mga kubo nila ni Commander Anino. Napatitig din ang grupo ng mga rebelde nang makita nila itong si Nonoy na walang katakot-takot at mabilis na inaatake ang mga aswang doon sa itaas ng mga puno ng kahoy at doon sa bubungan ng mga kubo. Napakabangis ng ginawa ng batang aswang na agad na napapabagsak ang karamihan sa mga demonyo. Wala nang balakid sa kanila dahil napatay na nila ni Botyok ang mga matatandang mga aswang. Pati itong si Lolo Abgar na mamangha din ito sa dalawang mga batang tumulong sa kanila. Lalo na ang isang may hawak na tirador na sa tingin ng matanda, kakaibang antas na ang lakas ng batang ito. Pati na rin ang batang aswang. Inutusan agad nitong si Lolo Abgar ang lahat ng kanilang mga tauhan para dalhin na ang lahat ng mga sugatan doon sa loob ng kanilang mga kubo para agad na malapatan ng gamot ang mga ito. Sa tingin kasi ng matanda, kaya na ng mga bata doon sa labas na patayin ang lahat ng mga aswang sa paligid. Kailangan niyang gamutin ang lahat ng mga nasusugatan. Sobrang naawa din ang matanda sa nagiging kamatayan ng kanilang mga kasamahan sa kamay ng mga aswang. Ngunit ang isa sa mga iniisip nitong si Lolo Abgar kung paano nalaman ng mga aswang ang lugar ng kanilang pinagkukutaan. Habang ginagamot ni Lolo Abgar ang mga sugatan doon sa loob ng kubo, patuloy naman na inaatake nila ni Botyok kasama sina Nonoy at Paking ang lahat ng mga natitirang mga aswang doon sa paligid. Ngunit ang tatlong mga kaibigan nitong si Paking nakasandal na ang mga ito doon sa dingding ng kubo dahil may mga sugat na din ang mga ito. Habang itong si Commander Anino, hindi na natigilan pa nito ang pagtulo ng kanyang luha Naalala niya ang mga pagkakataon na magkakasama ang mga ito na lumalaban sa mga aswang noong mga unang panahon. Nanariwa sa kanyang kaisipan ang kakaibang galak sa tuwing nakakasama niya ang dalawang matalik na kaibigan na sina Butchok at itong si Nonoy. Nang humupa na ang bakbakan, makikita sa buong paligid ang maraming mga bangkay ng mga aswang. Mayroong mga nandoon pa sa bubong ng kanilang mga kubo at may mga nandoon din sa mga damuhan. Pumasok na agad itong si Tuto doon sa isa sa mga kubong nandoon. Ayaw niyang makita ng dalawang mga kaibigan ang kanyang pagluha. Agad din na hinubad niya ang kanyang suot na tilang maskara doon sa loob. Habang sa labas, wika naman agad nitong si Nonoy kay Butchok. Buddy, tapos na ang labanan. Napatay na natin ang lahat ng mga aswang. Nagpalingon-lingon din muna ang mga ito doon sa paligid. Ang ilan sa mga rebuilding tauhan ni Commander Anino, binitbit na ng mga ito ang mga namatay na mga kasama. Sagot naman nitong si Butchok na sobrang naawa din sa mga rebuilding namatay. Oo, buddy, napatay na natin ang lahat ng mga aswang. Ngunit hindi natin nailigtas ang ilan sa mga iyan. Sabay turo doon sa mga bangkay ng mga rebelde. Nakakalungkot pa rin na isipin na may mga nabibiktima pa rin ang mga aswang na ito. Kahit na may mga kasamahan pa silang mayroong mga tangan na mga mutya. Ang ilan sa mga rebelde, kasama na itong si Gaspar agad na lumapit ang mga ito sa kinaroroonan nila ni Butchok at Nonoy. Taos pusong nagpapasalamat ang mga ito doon sa mga bata. Wika pa nitong si Gaspar. Maraming salamat muli sa tulong ninyo. Dumito na muna kayo. Hayaan ninyo na mas makikilala namin kayo. Isang malaking dagok ito sa aming grupo. Marami sa amin ang mga nasugatan at mga namatay. Ngunit hindi ito ang magiging hadlang sa aming adhikain. Ipagpatuloy pa rin namin ang aming kilusan. Sumama na muna kayo sa amin at nang makikilala ninyo ang aming pinuno at magamot na rin ang mga kasamahan ninyong sugatan. Napatitig itong si Nonoy kay Butchok. Sa mga mata nitong si Nonoy, parang nagtatanong ito kung ano ang kanilang magiging desisyon. May mga kasamahan pa naman silang naiwan doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan.
Ilang sandali, sumang-ayon na din sina Butchok, ngunit inutusan nito si Nonoy na balikan ang kanilang mga kasamahan na kasalukuyang nagtatago na doon sa kalubluuban ng kagubatan. Nagtataka kasi ang mga ito kung bakit ilang oras na ang lumipas at hindi pa nakabalik sina Butchok. Hindi naman pwedeng umusad ang mga ito hanggang hindi pa nakabalik sina Butchok. Kaya nagpasya sina Sir Manix na itago na lamang muna nila ang kanilang mga sasakyan at hintayin ang pagbabalik ng mga bata. Si Nonoy din ang inutusan nitong si Butchok na balikan ang kanilang mga kasama dahil mas mabilis itong makabalik doon sa mga kakahuyan. Balak din nitong si Butchok na magpalipas na muna ng gabi doon sa kuta nila ni Commander Anino para mas makakuha pa sila ng mga impormasyon tungkol sa mga aswang. Ilang sandali lamang, itong si Toto, hindi na nito napigilan pa ang kanyang nararamdaman. Nais na niyang sabihin ang katotohanan sa kanyang mga kaibigan. Nag-utos ito sa kanyang mga tauhan na puntahan ang kinaroroonan nila ni Butchok doon sa isa pang kubo. Kunwaring ipinatawag niya ito. Sa lahat ng mga nandoon, tanging itong si Toto lamang ang nakakaalam at nakakakilala sa dalawang mga bata. Nang mapag-alaman naman ito ni Butchok, agad din itong natutuwa nang malaman na ipinatawag siya ng commander ng mga rebelde. Nais din niyang makilala ito at sa ganong paraan makapagtanong na din siya tungkol sa mga aswang sa bukirin ng Pitos. Ilang sandali lamang nang makapasok na itong si Butchok doon sa kubo, wala siyang ibang nakikita doon kundi ang isang bata na sa tingin ni Butchok kasing edad lamang niya. Nakatagilid ito at nakaharap doon sa bintana ng kubong iyon. Wika nitong si Commander Anino. Kaibigan, umupo ka muna dyan sa misa. Agad naman na tumalima itong si Butchok. Agad itong umupo na wala pa ring ideya kung sino ang kausap niya ngayon. Sila na lamang dalawa ang nasa loob ng kubo dahil nasa labas ang mga tauhan nitong si Commander Anino. Nang humarap sa kanya itong si Commander Anino, napakunot ang noo nitong si Butchok. Pamilyar na pamilyar sa kanya ang hitsura ng kanyang kausap at kaharap. Napatigalgal itong si Butchok at inaalala kung sino ang batang ito. Wika nitong si Toto na dahan-dahan nang naglalakad papalapit doon sa misang kinaroroonan nitong si Butchok.
Ako si Commander Anino, kaibigan. Ako ang namumuno sa mga rebuilding kumakalaban sa mga aswang dito sa kagubatan ng Kulubkawa, Pitos at Basak. Ako din ang tumulong doon sa lugar ng Bintangan. Kumusta ka na? Kumusta na si Nanay Candida? Kaibigan na Botyok. Dito na nakita ni Botyok na umagos na ang mga luha ng nagpakilalang commander ng mga rebelde. Habang itong si Botyok, parang naipako ang mga paa nito. Hindi din niya maigalaw ang kanyang mga kamay. Titig ng titig lamang ito sa kaharap at ngayon, unti-unting pumasok na sa kanyang isipan kung sino ito. Mas tumangkad na din ito ngayon. Mahinang wika nitong si Botyok na nais pa rin na makasigurado. Toto, ikaw ba iyan? Sagot naman itong si Toto na tuluyan ng napaiyak. Oo, ako nga ito, kaibigan na Botyok. Ako na ngayon ang namumuno sa mga rebuilding na mumugad dito sa kabundukan ng Pitos. Ako ito, kaibigan. Itong si Botyok, hindi na rin ito napigilan ang pagluha. Sa pagkawala kasi nitong si Toto, hindi nila alam ang dahilan at hindi man lamang ito nakapagpaalam sa kanila. Pero ito, nagkikita na silang muli pagkatapos ng tatlong taon.